Hi guys! Welcome back to our channel. Um, i-update po namin kayo sa um, umbilical hernia po ng kasama ko. Ngayon po, um, lilinisan po natin. Kasama po natin. Kailangan po natin ng cotton buds at saka po yung etong bulak or cotton at alcohol po. Ayan. Let's go, kunin na natin. Linisan na natin yung ano mo, yung pusod.
Ang gusto lang ata ni uh, Silas is para makilala ama na hindi ata nag-aabot ng pera.
Ito po yung pusod niya. Ayan po. Hi po.
Ilang mga netizen, uh,
Um, update po namin kayo sa uh, umbilical hernia niya.
bakit ngayon daw kayo lumutang? Bakit noon hindi pa Colonel, itong si Colonel de la Peña, hindi kayo lumutang ngayon lang kung saan meron na siyang posisyon?
Ayan po. Um, lilinisan po natin yan ngayon.
Tanong po ng mga netizen niya, pakisagot po, Ma'am Grace.
Eh, siyempre po, hindi ko pa po na-expect na ako kasi ang tagal po ninyo hinanap. Kaya search ko sa Facebook, hindi ko na siya makita.
Linisan po natin yung hernia niya.
Ngayon niyo na po siya nakita. Ngayon niyo na siya na-trace.
O, dinala ko yung anak ko sa loob, kinuha niya.
Okay, sige. Tanong lang po ng ilang netizen.
Ganun pa rin po, alcohol pa din po yung gagamitin natin.
So, Colonel, papakita na lang po kung papayag po kayo.
At saka itong cotton buds.
Kung
At ito pong cotton. Una po,
Yan.
kailangan po natin ng small amount ng cotton.
Gusto ko lang linawin na yung akin po dito, hindi pera, kundi para malaman lang.
At saka ito, linisin po muna natin yung sa gilid. Tapos lagyan na din po natin yung gilid niya. Ito po yung alcohol. Lagyan po muna natin dito sa ano niya para po yung dumi madali po matanggal. Mababad po siya sa alcohol. Tapos kuha tayo ng cotton. Lagyan po din natin siya ng alcohol. Linisan po natin yung gilid para po malinis.
Okay? Hindi po, I told you this, again and again, hindi po pera ang habol nito. Trabaho po siya. Maayos.
Yan po. Tapos, kuha po tayo ng cotton buds.
Sumikap, hindi pa siya nag-security guard. Okay? Security guard kasi
Tapos, alcohol po ulit.
parang masyado naman
Lagyan po natin yung alcohol.
ni uh, S G, bata. Okay, so Colonel,
Ngayon po, i-ano po natin dito sa gilid niya para matanggal na po yung dumi.
Ma'am Maring Grace, sadya. Sige po, ayusin po natin ito by next week.
Po. Pinakuha natin dumi. Yan po. Kuha pa tayo ulit. Ayan po. Wala na po. Hindi na po siya madumi gaano. Konti na lang. Lagyan po ulit natin ng alcohol. Ayan po. Para mababad.
Um, hi po. Um, ito po yung update ngayon sa umbilical cord niya. Umbilical hernia pala. Um, hindi pa po siya na-operahan talaga, as in matagal na. Kasi po wala po talagang pera na pang-opera. Kaya po linis-linisan lang po, tsaka konting ingat lang po sa pag uh, buhat ng mga mabibigat, bawal po yun sa kanya. Kaya linis-linis lang po, tapos um, muna yung gagawin, yung ginagawa namin. Tapos may may belt po siya na nilalagay pag pumapasok po sa trabaho. Um, yun po ngayon yung update namin sa puso niya. Kaya please, at saka po, please subscribe po our channel, our, our my personal vlog. Thank
Siya po, yung tapeta milan yung
you.